Hello guys, good evening. Ito naman ang inyong ka-reels na si Maganda. Maganda sa gabi, maganda sa araw, maganda sa labas, maganda sa loob. Na maraming naiinggit na mga stalker. Alam niyo ba guys na marami palang nawawalan ng icon star sa Reels? Ibig sabihin yan guys, anong tawag nito, nag-update na naman si Facebook. Kaya nawawala yung mga icon star sa Reels. Kasi yung mga followers ko rin guys na hindi nagre-reels, sabi nila na wala din daw yung kanilang icon star. Kaya hindi raw sila makapag-send ng mga stars. Kaya sabi ko, oh, akala ko ako lang ang nawawalan. Tapos hindi natin alam kung kailan daw yun babalik. Siguro may pinakamadali daw niyan guys, kung kailan kayo nawalan, mga 1 week babalik. Pinakamatagal na daw yung 3 months. So, ibig sabihin yung akin, isang buwan na yun eh, na hindi pa bumalik hanggang ngayon. Ibig sabihin, aabutin yun ng 3 months. Oh wow, nawalan na tuloy ako ng gana. Pero sige lang, fights lang. Malapit ko na ma-unlock yung ano eh, 60K minutes. Ah, diba? <laughs> Shocking, malapit na, kunti na lang. Maaabot ko na rin yan. Okay guys, ito lang muna ang aking balita para sa inyo. Balita sa gabi. Guys, I love you all. Mwah! Good night.